Hey guys, sa meron po mga budget yan na kulang ten thousand pesos. Ito po yung limang smartphone na sulit para po sa akin. At siguradong isa po rito ang hinahanap nyo. Unahin po agad natin dito guys sa smartphone po na nakapokus po sa pang-gaming. Itong si Nubia Neo three five G. Mas okay po kung makukuha natin is yung Nubia Neo three G T sa may ten thousand na presyo. Pero kung hindi naman, okay lang naman yon itong si Nubia Neo three five G. Dahil minsan po is nagsisale din po siya ng around eight thousand lang. Si Nubia Neo three G T lang po ang makakapag-offer sa atin ng trigger button sa mga ganitong presyo po ng mga smartphone ngayon. Dahil wala po yan sa ibang smartphone brands. Bukod pa po dyan is meron din po siyang six thousand milliamp hour battery na kayang umabot po ng sixteen hours kung casual lang po ang paggamit natin. Naka-I P S lang po yung kanyang display dyan. At okay lang naman yun guys kung sobrang addict po kayo sa paglalaro ng mga games. Dahil di po tayo kakabahan na magkakaroon po yan ng AMOLED burn. Dahil bukod sa six thousand milliamp hour battery nga, is meron din po siyang bypass charging. Pangalawa po guys, yung camera po naman po ang hanap natin sa kulang ten thousand na presyo. Siyempre wala na po kayo ibang marirecommend sa inyo kung hindi itong si Tecno Camon forty four G. Nagsisale po siya ngayon guys ng around eight thousand lang sa may eight two five six na version. Yung flash na po sa may camera ng Tecno Camon forty Pro five G at Tecno Camon forty Premier is nandito rin po yan guys sa may regular Camon forty. Kaya talagang panalo po yan guys, yung camera phone po ang hanap natin sa less than ten thousand po na presyo. Naka-AMOLED display din po yan with one twenty hertz sa refresh rate, Helio G one hundred na processor. At wala naman pong problema dyan guys, kahit di po siya naka five G. Pero sa may camera at sa display pa lang is panalo na po yan. Si Samsung Galaxy A sixteen five G naman guys is okay din po yan para sa may less than ten thousand po na presyo ngayon. Dahil naka five G po agad tayo. Naka water drop notch lang po yung kanyang display dito na meron ninety hertz sa refresh rate. At napakagandang software nga guys na walang bloatware at walang mga ads na lumalabas. Actually wala naman something special dito sa may specs po ng Samsung Galaxy A sixteen five G. Decent naman po yung kanyang specs dyan. Saktuhan lang po yung display. Saktuhan lang po yung camera. Pero at least nga po guys is naka five G na po siya at naka Samsung pa tayo. Buti pa po si Samsung is naka five G na at naka AMOLED na sa mga smartphone po nila sa mga kulang ten thousand. Pero sila Vivo, sila Oppo, at saka po si Realme, ni hindi man lang po sila naka five G tapos naka I P S pa yung mga smartphone po nila sa mga kulang ten thousand. Isama nyo na nga rin po guys yung around fifteen thousand na presyo po nila Vivo, saka po nila Oppo. Even po doon guys, is hindi pa rin po sila mga naka five G. Next naman po guys, kung more on design at build quality po ang hanap natin. Magandang i-consider po ngayon ang Infinix Note fifty. Kulang ten thousand din po siya guys, pero nagsisale po siya ng kulang eight thousand lang. Ito na ang pinakamurang smartphone na merong metal frame na makukuha natin. At meron din po siya magandang display na meron one forty-four hertz sa refresh rate. Sa katulad din po ni iPhone is meron din po tayong MagSafe dito pagka po nakalagay yung case na kasama po niya sa may package.
Kaya para sa meron eight thousand po na presyo, itong si Infinix Note fifteen na po ang pinaka-premium na smartphone na mayroong premium na design at mga flagship na mga features na hindi natin makukuha sa iba. At ang pinaka-balancing smartphone po na mayroong magandang specs sa overall po niya, wala na pong iba kundi ito si Poco M seven Pro five G. Ang maganda nga po dito guys is naka five G ready na rin po siya. Same ni Nubia saka ni Samsung. Naka-AMOLED display din po siya, same ni Tecno saka ni Infinix. At ang malaking improvement nga dito is yung sa kanyang camera na mayroong Sony I M X na sensor na. Hindi man natin kilala si Tecno guys na nagkakaroon po ng magandang camera sa mga smartphone nila. Pero at least guys hindi na nga po ngayon dahil po dito sa may Poco M seven Pro five G. Hindi man to kasing ganda ng camera nila Tecno, pero mas lamang naman po ito kung ko-compare natin kila Nubia saka po kay Samsung pagdating po sa may camera ng Poco M seven Pro. Kayo guys, kung pipili po kayo sa limang smartphone na yan, alin po ang pinakasulit para sa inyo? Comment nyo na lang po sa may comment section at lahat po ng smartphone na yan is meron po tayong link. Yun lang po guys. Thanks for watching. Ching.